Ay, brother, tol.
Magandang gabi, kamusta? Nude, nude, only nude.
<laughs> Ano yun? Yo, what's up sa inyo mga boss amo? Uh, magkikita kami ni ano, Cholo, tropa natin skater since twenty-six something, mga ganun. Uh, in-invite tayo ni Cholo. Ewan ko kung anong opening ng bar ni ano, Armando. Si Armando, ito, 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 ito. So, ayun, let's go. Uh, magkikita kami ni Cholo sa S M Marilao. Shoutout lang natin si Tito Port. Tito Port, bakit nandiyan ka? Ah, pumitik-pitik. Oh, shoutout sa'yo, Tito Port. Pupunta ako ngayon sa ano eh, sa Ibayo. Mag-meet kami ni Armando. Ayun, shoutout sa'yo Tito Port. Sama-sama yung mga vlogger ng ano, Heritage. Oh, sana hindi masyado mahangin. Kaya lakasan ko na lang yung boses ko. Naantay na tayo ni Cholo doon. Dami kong galaw, puta. Guys, ito na ang Heritage Homes. Dati kalabaw lang ang sasalubong mo rito. Ngayon, sobrang dami na ng tao. Mild pa nga yan eh. Yan na yung traffic. Okay lang, malapit na tayo. Tsaka tayo na traffic. Ito lang pala tayo. Kala ko pupunta pa tayo dun, oh. Ano yung bagong business niya?
Bago, bago.
Yan, mamimit natin si Armando. Siyempre, connect-connect lang yan. Anong ano to, Ibayo? No?
Oh, di mo ba siya nakakita sa I am na meet sa personal?
Nakakita na, pero hindi ko nalapitan. Sa mga events lang. Ayun, dami kainan dito.
Yes, sir.
Ay, brother, tol.
Magandang gabi, kamusta? Alak!
Congrats, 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 tol.
Ay, salamat, salamat.
Anong, ano to, bar?
Vape ano?
Bar mo to?
Mini, mini, tiny bar, mga ganun.
Mini tiny bar.
Ano ba drinks mo? Ano ba iniinom mo?
Kahit ano.
Bala ka, ha?
Bahala ko dyan, no?
Boss ng ano, leader ng vape yan.
Ay, naka, ano pala, ng vape industry pala, no?
Ah, oo, sa vape din, tol. Ano pa, twenty twelve pa.
twenty twelve, tagal na sa industriya.
Malalaki pa yun, mga ano pa yun.
Oo, ano pa.
Mga may rolly-rolly pa yata yun, mga
Oo, mga weekend wear pa. Actually, igo pa nga lang eh. Yung mga pen type, pen type pa lang eh.
Eh di, imagine mo yung panahon na yun, tapos ngayon, di ano ka na, <laughs> naku po eh. Ayan.
Big boss, isa mga big boss.
Vape industry, ano eh, ngayon eh.
Leader yan.
Oo, ano na ngayon?
Kaso nawala yung flavor ba? Medyo struggle.
Ah, medyo nagka-problema sa ba. Eh, wala eh.
Kasi na, lately na kinuha kong nag-i-endorse ng vape, kaya, uh, kaya medyo na
Dennis.
Eh, meron din tayong ano, products, mga, oh, may mga juice line tayo.
sarili. Na nakakausap ko ngayon, yung amo ko sa vape.
Kilala ko yung amo mo, matagal na yon.
Si Mac.
Si Mac Macalino.
Ah. Uh, ah, yan!
Tsaka si Chubbs Gonzales, yung, oh, yung jowa niya. Hindi pa sila magjowa. Patropa na kami niya mga yan. Kahit ano, brother.
You know, kasama natin si ano, si Armando. Ah, si Cholo, siyempre, oh. Shoutout, shoutout, shoutout. Oh, shoutout mo naman yung Blameless, tol.
Oh, shout out, Blameless.
<laughs> Don't blame this the kids.
Peter Galang.
Taga rito lang pala to, no. Nakikita ko na siya sa ano, sa sa mga events. Ayan guys, puntahan niyo yung bagong bar ni ano, ni Armando.
Armando. Barrio. Barrio.
Barrio, ano, Barrio.
Barrio.
Barrio. Angas, ano. Simplihan lang, oh. Dito lang sa gilid ng Ibayo. Tapat lang ng S M Marilao.
Tapat ng S M Marilao.
Dati dito ako nag-aral, tol, oh, sa ano, Nagbalon.
Saan? Nagbalong ka ba?
Oh, kaya ako nga nakilala sila Christian dyan, yung mga skater dati.
Ah, sila Barbie.
Oh, yun.
Saan ba classmate si Barbie?
Si Barbie. Nakalimutan ko na si Barbie. Tol, okay lang ba, tol? Okay lang ba?
Hindi ka mo may konting kanal yan, ha?
Okay lang. <laughs> Oh, cheers. Yung mga skater ng Valenzuela. Oh, Marilao din. Ah.
Tropa nila Lex.
Natatagal na rin.
Bocaue, Bocaue ang naglalaro.
Hmm. Wala, mahirap na makisab makisabay dyan. Hardcore yung mga laro niya, pampilayan yan eh. Ano tayo, pangalaga lang tayo ng baby ngayon eh.
Ay, yung bago kong boy, bago ano nga, lapitan ko eh, no?
<laughs> Bago kong board?
Bago kong boy.
<laughs> Akala ko bago kong board eh. <laughs> Pare nag-ano ka pa? Nag-skate ka pa?
Hindi na. <laughs> Matagal na, matagal na.
Wala na. Ayun, oh, tagal na.
S M Days, eh, S M Days mo eh.
S M Days tayo.
Ay, oo.
Skater din ako, tol.
Nakita ba kami dahil nung araw? Hindi, siguro.
Hindi siguro. Tropa ni Lex to eh. Best friend ni Lex.
Dalawa yun, dalawa sila selection sa isa eh, may itim.
Edelvin.
Hindi, may maitim na kasama yun na daan.
Christian.
Ah, si Marvin.
Ah, si Marvin.
Marvin.
Si Marvin.
Yun yung mga bata na naging popular.
Oh, wala.
Classmate ko yun dito sa Nagbalon. Si
Mga
Taga mo.
Marvin.
bata ka pa, no?
Oh, nagbala, nagbala.
Eh, ano na ako.
Dito kami naglalaro sa ano, sa...
Hindi, wala, wala pang bayad ng vape na, wala pa, ano, wala pang vape nun.
Oh, wala pa.
Wala pa eh. Early two thousand.
two thousand six pa yun eh.
Oo, early two thousand. Mata.
Kailan ba tayo nag-meet? two thousand six, di ba?
Ganon. two thousand six, seven.
Mga ganon. Tagal na.
Skate din.
Oh, skate days. Hardcore.
Kakalipat ko lang dyan, two thousand five eh.
Hardcore din, hardcore.
Panahon na ng Jackass.
Jaka.
Yan.
Oo, yung mga...
Oo, oh, yan. Ayan, Jackass.
Ba, Jackass medyo lumalabas sa eksena nun.
Oo, oo, oo.
So, ano pa rin siya ng deck? Skateboard din, no?
Skateboard eh.
Nagpapasponsor nga ako sa Blameless eh. Kaso, oli lang yung tira ko, tol. Okay lang ba yon?
Eh, de, siguro, may dapat may twist.
<laughs> Eh di, lagyan natin ng sabit.
Nude, nude. Only nude.
<laughs> Oli yun. Tangina.
Mga ganun, oo.
Parang, parang mahirap ata tayo.
Para medyo tako man.
Pero pagkasama kita.
Ah, pwede naman, ah.
Pagkasama kita.
Pwede naman eh. Only nude.
Basta i-sponsor ako ng Blameless.
Baka ano ba yan?
Tingnan natin, ah.
Oh, recorded yan, tol.
Recorded ba yan? Ay.
Ah, naka-record pala tayo, no?
Si yung may-ari ng Blameless, tol, tropa rin
Audio lang.
Pumupula, nakita ko.
natin yun, si Noel.
Hmm? Makakasabay ba yun dati? Mga early days?
Cat.
Ah,
<laughs> Nagbaranggayan daw eh.
kilala, kilala mo rin pala siya dati, no?
Oo, oh, no.
Kasi bira kasi ako mag-skate eh.
Well, pero ma umalis ka kagad sa skate, umalis ka kagad, oh. Nag-stay ka ng...
Sa Krusty na
twenty thirteen, tol.
Ah, matagal din.
twenty thirteen ako nag-stop kasi doon ako nag-start ng vaping.
Family. Vaping. Ay, okay naman yung pinuntahan pala. Good naman.
Oo.
Good way.
Pero ano na ako noon, meron na akong anak noon. two thousand eight pa lang may anak na ako.
Kailangan, kailangan na rumakit na.
Oo.
Skate kasi mahirap ang pera doon. Walang pera sa skate eh.
Oh, no.
Madugo.
Pwede side hustle mo.
Magkakapera ka kung, kung gagaling ka.
Ate, ay, ikaw na lang.
Oh.
Kung gagaling ka tulad nito.
Ayan, hindi ba?
<laughs> Di ba?
Makakakurot ka na sa mga ano eh.
Oo.
The government.
Oo, medyo may kurot-kurot na na ngayon.
Siyempre pangarap, siyempre pangarap din natin maging pro skater noon eh, no?
Ngayon. Lahat tayo.
Lahat tayo.
Dumaan sa isip ko yun. Duma <laughs> kahit ako eh.
Oo, oo.
Baka eh, baka makuha ko yung mga napapanood ko eh.
Oo.
Baka yung mga tumatalon sa mga grind.
Kaso, natigil ka rin.
Hindi, ayoko ko yung sarili ko eh.
Musika.
Na?
Hindi ko kaya.
Hindi mo kaya na? Ituloy-tuloy? Ah.
Hindi, hindi yung skill talagang wala. Talagang ano lang. Sabi ko, hindi ko, hindi ko mapipilit to.
Hobby ah. Cool lang ko. Cool kasi yun yan.
Hindi, ko nga, passion eh.
Cool. Ah.
Hmm.
Maangas eh.
Oo.
Magkaroon ka ng ballgom na ano.
Nako, yari ka.
<laughs> Lalo na, lalo na yung early days.
Cool ka mo to.
Pag may, pag may Spitfire ka, Volcom, Big Wheels, patay kayo.
Ay, grabe yun. Patay ka, patay ka.
Oo, totoo, totoo.
Susundan ka ng mata. Yung mata mo, di ba? Iikot eh. Parang,
Skater yun ah. Di, dati na-distinguish mo yung skater, ngayon hindi na eh.
hindi na, wala na, wala na.
Ngayon kahit ano, ma, ano mo eh.
Ano na yung passion, ano na eh. Broken eh.
Wala na.
Kalat na eh.
Broken, oo, kalat na kalat.
May, wala na.
Dati makikita mo, skater to.
Wala, wala na.
Dati makikita mo eh.
Wala, wala nang category.
Dati marirecognize mo na skater siya.
Oo, maano, ay, skater to ah.
Pag nakita mo yung buhok niya, ganun eh.
Tsaka yung mga
Bulky, bulky shoes. Pag nakita
Bulky
ah,
mo, bulky shoes,
shoes,
bulky. Oh,
skater to.
tas mad- madungis.
may bulky. Yung time natin bulky. Yung time bulky eh. Yung panahon eh, bulky.
Ngayon di na eh, kasi may, iba na, yun nga, skate, matik yan.
At saka pag naka-skate shirt ka, yun na. Nakakaintindi to. May, meron to.
Ah.
Meron to.
Volcom ah. American Boulevard ah. <laughs>
Oo nga, no?
Imitation ba yun, American?
American Boulevard, no?
Invitation ng ano, mga Volcom.
Hindi, wala.
Yung panahon natin, pig wheels eh. Dati pig wheels yun noon na Spitfire.
Big wheel.
Eh.
Angas mo nun. Parang ang hiniram maglakad nun eh.
Ako, ang, ang advantage ko, nagpiprint ako.
Bihirang-bihira. Ah, nagaga. Nag-print ka?
Oo, yung mga lakay, audio. Eh, siyempre, yung mga nadadaya ko.
Oo, oh, gano'n. Tuloy na eh.
Sa pool yan, tol. Padala. Padala.
Security yun.
Padala, padala.
Ah, pero gumagawa ka na ng gano'n.
Oo, kinakat ko sa papel. Mga homemade.
Hindi. Saka mano-mano pa yata yun.
Pero masarap yung dati. Very organic eh.
Oo, basta.
Natural. Dati, parang, di ba? Natural eh.
Iba feelings nun.
Walang social media, wala. Hindi, meron siguro hindi lang tayo, ano. Pero yung,
Oo, walang social media noon eh.
basta pag nakita mong may, ano eh, totoo siya, totoo.
Oo.
Na,
Legit. Legit.
Legit, legit, legit.
may kwento sa buhay, may ano siya, may totoong, nasa loob siya ng circle.
Oo, totoo. Ngayon, wala na eh, no?
Hindi, hindi na natin alam eh, mga bata. Sa forma, hindi na, wala na, kalat na.
Hindi na na-recognize.
Pero pag tumira, halimaw. Di ba?
<laughs> Oo. Nag-ano ka rin to, nagbe-vape ka rin ng, ano, ng, hindi dispo. Ah, full mech, ganon, or...
Hindi ako nagbe-vape eh.
Ah, hindi ka pa nagbe-vape?
Nag-endorse lang ako. Kailangan may bayad.
Ah, hindi ka nag-yosi. Ah, hindi ka pala nag-vape, ah.
Ginagampanan ko lang kasi may, may monthly Edel bill, no?
Oo. Oo, dito.
Putang na.
Ayan, oh, matagal na rin yun eh.
Ganun pa rin yung tsura.
Pare, kilala mo ba Oh.
Dan!
Kumusta?
Delphine.
Ayos lang.
Nainom ako nakaraan yan eh.
Yung pa rin siya.
Siya pa rin, siya pa rin. Ah.
Puro pala tropa natin lahat ng mga ito eh. Iisa lang ng ano eh, ng tropa eh.
Sagip Addict Foundation.
Kami nagpa-picture kay tropang Ar Armando eh, no? Sikat, sikat na rin si Armando eh, no? Di biro. Oo, di biro yan. Marami na rin followers yun.
Saan nakapark?
Ultimate Ube. Di ba nga parang namumukhaan ko eh.
Oo, mga magkakalaro din yun. Isang eksena lang yan.
Baka ano nga, oo, oo nga, ayun oh.
Sa skate-skate din yan.
Oo nga.
Pero hindi rin naman nag... Hindi gaano naglalaro ba?
Ako, bala ko kasi maglaro eh. Nangingi ako ng grip tape dito kay Cholo.
Andun na!
Bibili sana ako kay ano, kay Noel.
Oo.
Sabi ni Noel, tol, ba't bibili ka pa? Bibigyan na lang kita kasama skateboard. Eh kaso di pa rin napapadala. Kaya eh, nainip na ako. P M ko rin si Cholo.
Hindi, may, mahirap. Ewan ko kung meron pa. Pero sa tingin, <clears throat> hindi na feeling ko wala na.
Pero okay lang naman, waiting lang naman kami. Hindi naman kami para mangulit ng kung...
Kasi partition eh.
Oo.
Naka-partition eh. Nung pagdating ko,
Okay lang yun. Mas importante yung sales niya kaysa yung ano natin.
oh, may mga pangalan eh. Pagdating ko, nakapangalan eh.
Bawi na lang siya, bawi na lang siya next time sa akin. Lagyan niya yung pangalan ko dun.
<laughs> Hindi, marami, marami namang ano eh. Maraming,
No, no. O, pa-sponsor tayo sa Blameless. Don't blameless the kids. <laughs> Ang kukulit ng mga tambay sa Santo Niño, nagiinuman alas onse.
nakita ko nga, nakita ko.
<laughs> Ito, makikita mo rin to.
<laughs>
Mas lalong lalakas kapag gano'n. Dito lang to guys, oh, sa gilid ng Ibayo. Tapat na ngayon si Marilao. Are you? Meron tindahan. Sila bang ano, Chol? Sila bang bandang Ultimate Ube? Ano? Sila ba?
Ito. Yung nakadilaw, ano yun eh. Sagip Addict Foundation.
Sa Sagip Addict?
Sikat yun.
Oo nga. Anong, anong bang mga adik ang adik ang sinasagip nila?
Ayun ang sinasabi.
<laughs>
Vlog ba yan?
Oo.
Nag-vlog ka?
Ano lang, happy lang.
Baka sakali.
Oo. Hindi naman, happy lang talaga, memories lang. Tol, congrats tol ah.
Ganit.
Ay, thank you, thank you. P J, uwiin daw sila.
Ayun o, vlog.
Oo, congrats, congrats, congrats.
Ay, para video to, video. Ah, uh, Barrio.
Ah, uh,
Mario!
Mario, suportahan natin na.
Ay, di na.
<laughs>
<laughs> Ay, di. Salamat, pare, ah.
Thank you, thank you. Sa pag-invite, tol.
Dami pa madalas na ako sa Ibayo eh, dito eh.
Oo.
Kaya madali mo na ako ma makita.
Oo, oo.
Salamat ha, ingat sa biyahe.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat, ingat sa biyahe.
Diyan lang naman kami sa ano, Marilao, tol.
Ha? Kahit na, malayo yung Marilao mo eh.
Ika, nahihilo ko dun sa ano, yung mga binigay mo sa akin na ano.
May... Pero beer, beer ka siguro, no?
Oh, more on beer kasi. Alam mo naman, pag matanda na eh.
Di ba? Tama. Pero ingat ah.
Oh, thank you, thank you, Barrio.
Ingat ah.
Salamat sa pag-invite.
Mario, let's go, let's go.
Pagka mag-skate ka, tol, ano, sabihan mo.
Siyempre. Ano?
Daya.
Eh, eh,
Dito siya tayo, happy hour.
Oo, oh, after ng ano, ino.
eh, meron na akong deck eh.
After skate, oh.
After skate, dito na, oh, diretso,
Dito
After skate.
oo.
konti, kwentuhan naman saya.
Maganda pa sana after skate. Hindi na lang kaya.
After skate, pwede rin.
Hindi ka ba rito? Di masyado.
After skate, papalitan mo rin ng pangalan, after skate.
Kailangan ko commitment ko eh. Ha? Commitment.